Hello mga kasukli TV, 2 coins yung Baka meron kang mga old coins dyan. Iba't ibang klaseng old coins. Kaya yun ang nakikita mo. 1975. 1 peso coin. 1975, 1 peso coin. 1962, 10 centavos coin. 1962. 1972, 1 peso coin mga kasuklit. Seri sa 1 peso coin, 1972. Year 1990, Andres Bonifacio to piso po 100 coin mga ka-sokyo. Good condition. 50 centavos. Marcelo H. Del Pilar mga ka-sokyo. Air 1972. 50 centavos. 1972. 1974 1 piso coin mga kasukri. 1974 1 piso coin carabao coin small year 1992 mga kasukri. 50 centavos coin year 1986 mga kasupo 50 centavos coin year 1986 Belchora kino coin, mga kasukli. Sobrang luma na, hindi na makita. one piece coin 150 years mga kasukli General Isidro Torres ayan mga kasukli